Hello mga tol, samahan niyo ako ngayon tikman ang pares ni Diwata. Sa mga gustong pumunta dito, dito lang po pala yan sa Pasay, G S I S. Hapon na nga pala ako nakapunta dito. Sabi nga ng driver na naghatid sa akin dito, kung marami daw tao ngayon, mas marami daw tao kaninang umaga. Alam niyo ba guys na mga kumakain halos dito ay hindi pala halos taga rito lang. Halos pala ay mga dayuhan. Meron nga dito nakakwentuhan ko. Ang sabi nga niya sa akin, taga Parañaque pa daw siya. At eto na nga, meron akong hawak na puting papel. Yan lang pala yung aabot mo guys.
At dito nga ay kung mapapansin nyo ay balabalatong ang pawis namin dalawa.
Yan nga pala ang ating tropa guys, kasama ko sa agency. By the way guys, ako nga pala si Ngayong araw nga pala ay pupunta akong agency para sa akin TECO.
Rob.
Hanggang ngayon nga hindi ako makapaniwala na paalis na ako. Parang kailan lang nung nag-a-apply pa lang ako sa kung saan saang agency. So, hanggang ngayon hindi ko pa rin akalain na isa ako sa maswerteng makakaalis this year twenty twenty.
Agency.
Kaya sa mga gusto mag-abroad dyan, umpisahan nyo na.
twenty-four.
Malay nyo, kayo naman ang susunod. Nga pala guys, pakalat naman ang video natin para kahit papaano naman ay ma-inspired yung ating ibang mga kababayan na nagbabalak din mag-abroad. At sana huwag nyo rin kalimutan pusuan guys. Sa mga gustong magtanong nga pala dyan guys, sasagutin ko po kayo isa-isa. Mag-comment lang po kayo sa baba sa may comment section. At yan, malapit na nga pala ako sa kanto guys para magabang ng bus. At habang di nyo namamalayan, nandito na nga pala ako sa escalator. one P M pa nga pala ang aking TECO guys, kaya humanap na muna ako ng matatambayan. At dito nga ay nakita ko ang kasama ko. Dito nga pala siya tumambay dahil napakaaga niya. Grabe guys, ang ganda talaga dito sa Makati.
Kanina.
Kita nyo naman oh, mga nagtataas ang building dito. Tsaka kahit napakainit ng panahon nila dito guys, kahit papaano may matatambayan ka kasi may mga puno. At dito nga naglalakad na kami guys, papunta na kami ng R C B C. Wait lang naman dito yung R C B C guys, ayun lang oh, sa kabila, kung mapapansin nyo. At syempre guys, kasama natin ang ating tropa dito. Uh, shoutout sa'yo pre. Good luck sa atin. Ano? Sipagan lang natin sa Taiwan at uh, tiyak na makakapag-ipon tayo pre. Alam kong ginagawa mo rin ito para sa pamilya mo. Same lang tayo ng goal pre. Ganon din ako. Nagsusumikap ako para sa pamilya ko. Para magkaroon ng future ang aking uh, pamilya. Pasensya na nga pala mga tol, hindi ko na nakunan sa taas. Bawal kasi mag-video dun habang nagbabiometric. Kaya pagkatapos na pagkatapos namin mag-teko, dumaretso na nga kami kay Diwata Pares. Gusto kasi namin matikman yung Diwata Pares Overload. Ang kaso malas lang, hindi na namin inabot si Diwata kasi hapon na nga kami nakapunta. Balak pa naman sana namin magpa-picture dalawa. Yun din kasi ang gusto niya eh, makapagpa-picture kay Diwata. Kaya lang talagang di namin inabot kasi kaninang umaga daw galing dito si Rosmar. Binigyan si Diwata ng one million cash at house. Grabe naman talaga ang blessing na dumarating kay Diwata.
Lot.
Nag-uumapaw. Limang milyon pala ang kabuuan ng ibinigay ni Rosmar kay Diwata. Ang sarap, grabe. Pero deserve naman niya yun. At ayan na nga guys, kung mapapansin ninyo, ay kahit kainitan, ay sadyang napakarami pa rin tao talaga. Yan ang Diwata Pares Overload. Patok sa mga dayuhan. Kaya nga napadayo talaga ako dito guys, dahil trending na trending talaga siya. Sa kagustuhan ko matikman ay talaga namang dinayo ko kahit napakalayo. Sulit at quality naman guys ang pagpunta natin dito. Siya nga pala guys, kung pupunta kayo dito, dapat hindi gutom at hindi rin busog. Dahil laging may pila dito at hindi nawawalan daw ng pila. Saksi naman ako guys at talaga namang kita mo naman yung mga tao dito.
Napakarami nakain, bukod pa yung mga nakapila. Kung mapapansin nyo ay napakaraming tao, ay lalo na daw ho sa gabi, ay sadya naman daw hong pinipilahan. Ay saan pa ho ba naman kayo? Ay only rice na, only sabaw pa. Ay kaya nga ho ako nakadalawang kuha ng sabaw dito at nakatatlong rice. Eh kahit hindi ko na maubos eh talaga naman pinilit ko pa eh. Sayang naman kasi kung hindi natin susulitin. Hindi na nga natin nadatnan si Diwata. Siya nga pala guys, napakadaming takal ng kanin dito. Siguro kung sa karinderya ako kumain, eh baka ang katumbas nun ay anim na rice. Nanghihinayang lang talaga ako guys nung dumating kami dito dahil wala si Diwata. Balak ko pa sana magpakilala. Diwata, ako nga pala si Diwato. Kaso wala talaga siya eh.